Ayan guys, hinuhugasan natin guys kasi ihahalo natin sa kanin yan siya. Halo natin sa kanin.
Itlog?
Hahalo natin yan dyan. So, kumukulo pa lang. Mamaya pag natuyo na. Kape tayo guys, habang nagsasaing, nag-antay tayo sa pagkain natin na sinaing. Kape muna tayo. Habang inantay natin na paluto. Kumukulo pa lang siya. Kaya kape muna tayo. Kumukulo na guys yung sinaing natin. Ayan siya, malapit na siya matuyo. Tapos ilalagay na natin dyan yung itlog pag natuyo na yan. Naniniwala ba kayo guys na yung ano ng sinaing, yung singaw ng sinaing ay gamot daw? Ko di ko alam. So ayan na guys, ilagay na natin sa kanin. Kailangan ibao natin siya. Yan, nakabao na. Bao natin, ingat-ingat lang kay mapaso. First time kong gagawin to guys. Ayan na siya. Try natin yan guys kung maluto ba siya mamaya. Takpan natin guys. Baka kasi hindi maluto eh. Takpan natin ng konti. Ayan, nakatakip na. Tapos yung apat guys, may gagawin tayo dyan. Kaya panoorin nyo hanggang matapos ang aking video para makita nyo kung paano ko ginawa.
So, ayan guys, tingnan na natin kung tuyo na yung kanin natin. Yun, tuyo na. Susunod na natin yung isa. Yung gamitin natin guys, doon sa itlog. Buksan na natin. Masyadong malalim ata. Okay. Guys, may apat na butas tayo. Yan. Ayun guys, ilagay na natin. Sa mga butas. Medyo malalim ata yung isa, napalalim. First time kong gagawin to guys. Tingnan natin mamaya kung mag-worth it ba. So ayan guys, takpan muna natin. Hintayin natin mamaya maluto. Ayan guys, lagyan pala natin ng kunting asin para medyo malasa-lasa siya. Kunting-kunti lang. So ayan, antay natin hanggang sa maluto. Sorry. So ayan, gawa tayong sawsawan guys. Ayan, sawsawan.
Sausawan natin dun sa aning niluluto natin na itlog, guys. Okay. Yummy. So, ayan guys, tingnan na natin kung luto na ba ang ating itlog with rice. Wow, luto na siya guys. So, ayan guys, luto ng ating itlog with rice. Ayan. Kunin na natin ang ating eggs. Ay, may halong kanin. <laughs> Yan pala yan. Kalabasan. Guys, kunin na rin natin yung mga buo. Ayan siya. Ganito lang pala kasimple pag nagmamadali ka at saka tipid. So, ayan. So, ayan guys, ready to eat na tayo. Kainan na.
Dugay kaayo.
Kain na tayo. Yan yung niluto natin na itlog sa kanin. Kainan na. So, ayan guys, kainan na. Thank you for watching. Kung nagustuhan niyo akong video, please paki-share, paki-like. Thank you. Bye-bye.